Hello ka-O F W! Today pag-uusapan natin yung mga celebration na ginaganap ng mga Israeli. Hindi katulad sa atin, ang dami nating celebration, di ba? Sa birthday pa lang, may one year old, seven years old, eighteen. Minsan pa nga yung forty, fifty, sixty, sineselebrate natin yan. Dito sa bansang Israel, nagse-celebrate sila. Una-una nilang sineselebrate yan ay ang tawag nila ay Brit Milah. Ito ay yung batang lalaki na eight days old, tinutuli na nila. Isa itong ritual o kaugalian ng mga Hudyo. Ang magtutuli sa batang lalaki ay tinatawag na mohel o mga rabay, yun. Uh, ito ay nagpapahiwatig uh, sa pakikipag-ugnayan ng batang lalaki at ang Diyos. Uh, isa itong sagradong ritual para sa kanila. Kaya yung mga Israeli lahat yan, hindi supot. <laughs> Itong pangalawang sineselebrate nila, tinatawag nilang Bar Mitzvah at Bat Mitzvah. Yung Bar Mitzvah ay kapag yung batang lalaki ay naging thirteen years old na. Yung Bat Mitzvah naman kapag yung batang babae ay naging twelve years old na. Ito yung transition nila from childhood to adolescence. Nagkakaroon na sila ng mga responsibilities. Sineselebrate talaga nila ito, lalo na sa batang lalaki. Kasi yung batang lalaki ay pwede na siyang mag-participate ng mga services sa synagogue. Nagkakaroon na siya ng mga obligation as Jewish adult. Yun, sa babae naman, uh, ganun din, kaso um, simple lang, mas maraming attention sa batang lalaki. Itong pangatlong celebration nila ay ang Jewish wedding. Tinatawag nila itong katuna. Ito yung pinaghahandaan talaga nila, big celebration. Nakapag-attend na ako ng tatlong wedding dito sa bansang Israel at napakagarbo talaga. Ang wedding ceremony at ang reception ay nasa iisang lugar lang. Kaya pagdating mo sa venue, may mga nakahanda ng mga pagkain yan. Uh, naka-food cart each. Bawat food cart may mga pagkain um, like mini burger, shawarma, mini shawarma, uh, mga empanada, yan, mga pika-pika food, ika nga. Kasi napakahaba ng ceremony ng wedding nila. So, ginagawa nila yan para hindi magutom yung mga bisita. Naghahanda sila ng mga appetizers. Um, dito, kailangan malakas talaga ang loob mo na ikaw na caregiver. Huwag kang mahiya na kumuha ng food. Kasi ikaw yung kailangan kumuha ng food. Ikaw yung sa mga uh, nagluluto doon at pati doon sa mga soft drinks sa bar nila, kailangan ikaw yung kumuha doon talaga. Sabihin mo kung ano yung gusto mo.
At after naman ng ceremony, uh, pasok agad kayo sa function hall. May mga waitress na kaagad doon na maghahain ng mga main dish. And then, uh, habang kumakain kayo, yung bride and groom pwede nang pumunta sa uh, middle ng function hall. Yan, magsasayaw na sila, mga friends and relatives. Wala nang mga greetings-greetings dito na ibang mga seremonyas pag sa reception. Wala. Kaagad, parang disco na talaga. Yun, napakasaya lang ng wedding nila. Nagse-celebrate din sila ng mga birthday like sixty or seventy years old. Nakapag-attend na ako ng seventy years old, yung dating employer ko, yung anak niya. Uh, nasa restaurant lang kami, mga close friends and mga relatives lang ang invited. Kapag mga regular na birthday lang, uh, usually yan sa bahay lang at saka yung pamilya lang nila. Walang gaanong mga talagang magarbong selebrasyon. Yun, napakasimple. Yun, sana may natutunan kayo about sa mga celebration ng mga Israeli. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, sana paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.